Alam niyo ba na sa panahon ngayon is napakaraming way na para makatulong sa kapwa. Kung hindi ka man pinagpala financially, pwede kang magbayanihan or kung may mga ideas and alam ka na hindi alam ng ibang tao, you can go ahead and share it by creating videos or making vlogs. Maybe malay mo para sa iyo pala yung pagva-vlog, di ba? While others naman choose to have a feeding program, and yun din yung gusto ko. Gusto ko is nakakatulong ako sa mga bata and most especially, gusto ko talagang natutulungan yung mga bata. Kasi yung mga adults, alam na nila kung paano nila tutulungan yung sarili nila and they should know how to help themselves. Nitong linggo nga is pumunta kami sa bahay nila Papa, kaya lang pagpunta namin is madaming tao. So napaisip ako, ano po bang meron? Bakit ang daming tao and bakit maraming nagluluto ng lugaw? Yun pala is parang third anniversary nung mga elementary schoolmates ni Papa and parang this time is third time na nilang nagpalugaw sa Tagongtong and dito sa Mandulungan, which is Barangay Gubat. Alam niyo, natutuwa talaga ako sa mga gantong pa-program kasi kahit paano, kahit bihira lang yan, the purpose is to help the children, to feed the children. And dito sa lugar namin, may mga bata talaga na kailangan ng gantong tulong or kailangan ng mga pagkain. Tsaka nakakatuwa rin na nakikita mong nagtutulong-tulong sila and may mga batang nagiintay na rin habang naglalaro lang dito sa may bakura namin. So dito nga rin nila naisipang magluto kasi nga open and marami din bata kasi dito sa Mandulungan. And while waiting na mabigyan lahat is ito na ngayon ako kumuha na siya ng lugaw. And dito na rin kami naka-breakfast, o diba? Marami rin po yan, isang malaking kaldero yan for Mandulungan and meron din silang dinala para sa Tagongtong naman. Hindi ko na alam kung saan sila nag-feeding doon. But yes, so bali dalawang kaldero yan. So instead of celebrating na nagiinuman sila, naisipan nilang magpa-feeding program and in the afternoon tsaka sila nag-party-party, o diba? Parang tinanghali na nga rin to sila Papa matapos magluto kasi parang mga around 8 a.m. na and wala na masyadong mga bata sa labas. Kadalasan kasi pag umaga, madaming naglalakad pa at naghahanap ng mabibilhan ng breakfast. So ayan na nga, after nung maluto, so syempre nagtawag na ng mga kapitbahay at mga bata para mabigyan na po ng lugaw. Pero alam nyo, hindi lang naman to sa bata, pwede naman to sa matanda. Ako nga, eh, nakikain nga rin ako dito, <laughs> nakahingi na rin ako ng tinapay kasi masarap talaga yung pandesal plus lugaw na malaya or na maluya. Pati na nga rin to mga SK Kagawad is nakilugaw na rin sila kasi nag-aasikaso na din sila para sa opening ng basketball dito sa Mandulungan and ng parade para na rin sa mga events or sports events dito sa Barangay Gubat. So yan na nga po yung sinasabi ko, nagdala rin sila ng pa-feeding para naman sa Tagongtong. So binitbit pa po nila yan doon, may mga tinapay din yan. Ayan, di ba ang dami? For sure maraming bata ang nabusog at napakain talaga ng palugaw nito mga klase ni Papa. So yung mga bata din sa amin dito is nagdala na nga rin sila ng sarili nilang lagayan para kung gusto nilang dalhin sa bahay nila is madadala nila. Alam nyo, ang sarap sa feeling ng nakakatulong sa kapwa. Kaya kung may chance kayo, go for it. Babalik at babalik rin naman sa inyo yung blessing na sinashare nyo sa iba.
Maraming salamat, Papa.